Magandang araw. Ngayon samahan niyo ako sa isang makasaysayang paglalakbay dito sa Intramuros, ang pinakamatandang distrito sa Maynila na mayaman sa kultura at kasaysayan. Ang Intramuros ay tinayo noong 1571 ng mga Espanyol bilang isang matibay na lungsod laban sa mga mananakop. Kung ito ay ating lilibutin, makikita mo ang mga lumang disenyo ng gusali at kalsada na para bang bumalik tayo sa nakalipas na siglo. Sa tapat ng Manila Cathedral, matatagpuan ang Plaza Roma. Noong panahon ng Espanyol, ito ang sentro ng Intramuros kung saan ginaganap ang mga pampubliko anunsyo at pandiriwang. Ngayon, isa na itong tahimik na lugar kung saan pwede mag-relax at magmuni-muni. Dumako naman tayo sa isang sikat na destinasyon dito sa Intramuros, ang Manila Cathedral. Ang Manila Cathedral na opisyal na kilala bilang Minor Basilica and Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ay unang tinayo noong 1571. Ngunit sa loob ng daan-daang taon, ito ay ilang ulit na ding nasira at muling itinayo dulot sa mga lindol, sunog at digmaan. Sa pagpasok, makita ang mga matataas na arko, makulay na stained glass window at detalyadong ukit sa bawat pader ay nagpapakita ng kagandahan ng arkitektura Romano ng Katoliko. Maaari ring makita rito ang mga iba't ibang rebulto at relics ng mga santo na sumasalamin sa matagal ng tradisyon ng pananampalataya sa bansa. At makikita rin sa loob ang mga lumang imahe ng simbahan. Ngayon naman ay narito tayo sa San Agustin Church, ang pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Itinayo ito noong 1607 at isa sa mga UNESCO World Heritage Sites. Kilala ito sa matibay nitong istruktura at hindi nasira kahit noong World War II. Kung ating titignan, makita natin sa loob ng simbahan ang mga nagagandahang Baroque style na painting at mga altar. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin ang kasaysayan dito. At makita talaga ang pinagkaiba na moderno at makalumang istruktura. Ngayon naman, dumako tayo sa isang lugar na naglalaman ng mga obrang maestra sumasalamin sa yaman ng sining at kasaysayan ng Pilipinas, ang National Museum of Fine Art. Dito makikita ang pinakatanyag na obra ay ang Spoliarium ni Juan Luna. Isinilbing simbolo ng paglaban ng Pilipinas sa kolonyalismo, ipinapakita nito ang madilim ngunit makapangyarihang kwento ng ating kasaysayan.
Makikita dito ang iba't ibang historical na obra, mula sa tradisyonal hanggang sa modernong sining. Ang bawat pintura ay may kwento, isang larawan ng ating kasaysayan, kultura at identidad bilang Pilipino. Bukod sa mga likhang sining sa Kamba, masisilayan din natin dito ang iba't ibang antigong eskultura na ginawa ng mahusay nating Pilipino. Mula sa mga estatwang pangrelihiyon hanggang sa neoclassical bust ng ating mga bayani, bawat piraso dito ay may dalang kasaysayan. Ang mga ito ay patunay na matagal nang bahagi ng ating kultura ang sining na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Dito rin sa Manila, matatagpuan ang isang museo na naglalaman ng mayayamang kasaysayan ng ating kalikasan, ang National Museum of Natural History. Dito rin natin matutuklasan ang iba't ibang ekosistemang matatagpuan sa Pilipinas. Sa seksyong ito ng museo, mararanasan natin ang buhay sa loob ng ating tropical rainforest. Makikita natin ang mga lumang punong kahoy na ilang siglo nang nakatayo, pati na rin ang iba't ibang uri ng halaman. Isa sa mga pangunahing atraksyon dito sa National Museum of Natural History ay si Lolong, ang pinakamalaking buhaya na huli ng buhay sa buong mundo. Mula sa makasaysayang pader ng Intramuros hanggang sa mga natatanging obra at likas ng yaman sa loob ng National Museum, ating nasilayan ang mayamang kasaysayan, sining at kultura ng ating bansa. Ang mga lugar na ito ay hindi lamang tagapag-ingat ng ating nakaraan, kundi nagsisilbing inspirasyon para sa hinaharap.